Nais ko pong basahin ang talatang ito sa sulat ni Pablo sa unang Korinto three eleven. Sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang pinagsasaligan kundi ang nalalagay na, na ito'y si Kristo Jesus. Alam niyo po mga kapatid, dito po sa talatang ito na kung saan ay yung sinasabing pinagsasaligan, sa ibang salin yan ay pundasyon. Ibig sabihin po, wala na pong ilalagay ng sinuman maliban kay Kristo. Basahin natin sa ibang salin. Dito pa rin po sa unang Korinto three eleven, dahil wala nang pundasyong maaring pang ilagay maliban sa nailagay na, at ito'y walang iba kundi si Hesus Kristo. Kaya po wala po tayong karapatan na baguhin ang nakasulat. Wala din tayong karapatan na tayo ay magtayo ng iglesia sapagkat natatayo na at ang pundasyon na yun ay si Kristo. Pero nakakalungkot, marami ang nagsasabi na si Pedro daw ang pundasyon ng iglesia. Pakinggan natin ng kaunti ito at bigyan natin ito ng paglilinaw.
Pag pumasok naman tayo sa New Testament, nakita po natin nung una, Simon ang tawag. So nung Simon, ibig sabihin nun, he has heard. Pero napalitan po yan, naging Peter. Na ang ibig sabihin ng Peter ay rock. No? Yan po ibig sabihin nun na siya yung foundation ng church.
Pansin po ninyo, si Peter daw ang pundasyon ng church. Naniniwala ba kayo? Sapagkat dito sa kasulatan, maliban ho daw kay Kristo, eh wala nang ilalagay na. Ulitin natin. Wala nang pundasyong maaari pang ilagay. Pwede bang ilagay si Pedro? Hindi po. Bakit? Ang sinasabi dito, dahil wala nang pundasyong maaari pang ilagay, maliban sa nailagay na. At ito'y walang iba kundi si Hesus Kristo. Yan po'y napakalinaw, mga kapatid. Bakit po? Marami talaga ho magkakamali sa ganitong mga pananampalataya kung hindi ninyo sinisiyasat ang kasulatan. Nais ko pang basahin itong mga bagay nito. Sabi dito sa Efeso one twenty-two, ipinailalim ng Diyos kay Kristo ang lahat ng bagay, hindi po kay Pedro.
At ginawa siyang pangulo ng lahat para sa ikabubuti ng iglesia. Ganun ba ang pa- paliwanag niya? Na ang pundasyon daw ng iglesia ay si Pedro? Malinaw po, pinailalim na nga po ng Dios Ama kay Kristo ang lahat ng mga bagay. Basahin pa natin itong Kolosas two ten. At naging ganap kayo sa pakikipag-isa ninyo sa Kanya na siyang pangulo ng lahat ng espiritung namumuno at may kapangyarihan. Malinaw po. Tuloy natin sa eleven. Dahil sa pakikipag-isa ninyo kay Kristo, tinuli na kayo. Malinaw po. Hindi po literal na pagtutuli yan na ikaw ay tuli na, tutuliin pa in literal. Hindi po ganun. Ang sinasabi dito, tuloy natin, ang pagtutuli na ito ay hindi pisikal, kundi sa espiritual. Yun ang malinaw po. Ang pag-aalis ng masasamang hilig ng laman, ito ang pagtutuling mula kay Kristo. Yan po ibig sabihin. Kapag nakapag-isa ka kay Kristo. Bakit nga po? Yung sinasabing pundasyon, mga aral at turo, manggagaling kay Kristo. Tuloy pa natin dito sa
sinasabi nga ni Pedro. Sa unang Pedro five four, at pagdating ni Kristo na siyang pangulong tagapag-alaga, tatanggap kayo ng gantimpalang napakaganda at hindi kukupas kailanman. O si Pedro na rin po ang may sabi, pagdating ni Kristo. Dahil si Kristo po ang pundasyon ng iglesia, hindi si Pedro. Basahin pa natin sa kay Pablo. Hebreo ten twenty-one. At yamang may isang dakilang saserdote na pangulo sa bahay ng Diyos. Sino tinutukoy niyan? Si Jesucristo. Malinaw po ba? Yan ang dapat natin malaman, mga kapatid. Idagdag pa natin ito. Unang Pedro two six, sapagkat ito ang nilalaman ng kasulatan. Narito, aking inilagay sa Sion ang isang batong panulok na pangulo, hirang mahalaga, at ang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapapahiya. Kaya nga po si Pedro din na nagsusulat eh. Hindi siya yung pundasyong bato ng uh, iglesia. Si Kristo po yung tinatawag na batong panulok. Yan ang dapat niyo pong malaman, mga kapatid. So salamat, sana naintindihan ninyo ang ating pong pag-aaral mula sa salita ng Diyos. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri at pasasalamat at pagsamba. Amen.